So may kasama po kaming prinsesa.
Hello po.
Nakatakong po siya guys, ayan. Salute po ako sa mga taong ano po, uh, proud.
Very high fashion.
Proud po sa kanilang sarili, di ba? Dapat maging proud tayo. Ayan. At hiyang-hiya po ang tatlo sa sobrang tangkad po ng kasama namin. Anong masasabi mo?
Diyos ko.
Uy, kulot, ay kay baby ko eh.
Ang...
Ay, din ito, Bika.
Jowa, ayun pa jowa.
Yan, ay, jowa pala.
Mag...
Lalaki at babae.
Ako ang nagbibiri.
Yan po ang jowa ni Kulot.
Nagbibiryan.
Na nagbibirial. <laughs> Maganda ang, maganda ang pupuso, dan walang buhok.
Si Tita Arj.
<laughs>
Ako po ang binibiri.
Maganda ang puso, walang buhok.
Ako po ang binibirial ni Kulot kada gabi.
<laughs> Binibirial kada gabi.
Very headshot.
Hindi nga makashoot.
Very headshot daw, guys.
Hindi nga makashoot, guys.
<laughs> Hindi naman, paano ko makakashoot eh, hindi naman, wala namang lato-lato si Kulot.
Hindi naman natin kasi. So guys, ito may kasama ka nga pala akong chicks.
Chicks.
Mine nyo na siya.
Tutumba.
Mine nyo na, mine.
Mine nyo na. Mine nyo na din po ang takong.
Mine.
Diyos ko, ate, kami utas na, utas na. Wala na kaming gas, saka uli-uli. Ang daming kanto ng inyong bahay.
Ang daming kanto ng inyong bahay. <laughs>
Ari nga pala si kapatid ni, ano po, ni,
Si Tita Arj.
Teka lang, hindi ako makababa.
ni Tito Mars.
Hello po.
Nakainis pa. Tingnan niyo.
Hindi po siya makababa, guys. Tingnan niya naman. <laughs>
<laughs> Si Tita Arj talaga. <laughs> Ay, gutom na daw si Kulot. Dadalawang isda pa lang napiprito. <laughs>
Bayakan lang yung lahat.
Ano?
Dahil sa dami naming inikutan, na kanto, ba, puro bahay na, puro kanto, ano?
Nasa... Nasa... Na, <laughs> nasan daw tayo ngayon?
Nasa Santissima.
Puro arko.
Lumang Barangay Umboy?
Puro arko ang di, umboy dapat ang tawag din eh.
Ay, ay, Umboy, Tomboy.
Barangay niyo pala, barangay niyo pala to?
Mga tomboy kasi kayo.
<laughs>
Eh kaya Barangay Tomboy, Umboy.
Barangay niyo pala.
Kaya pala, umboy.
Kaya pala.
Iniligaw tayo ni Umboy.
Shoutout po kay ate, kay Tita. <laughs> May kasama po kami si Tita Arch.
Hello po.
Teka, baka umano eh.
Kapatid ni Tito Mars.
Yan po yung driver namin na wala na po kaming gas.
Dapat may aso daw din eh.
Naubusan na ng gas.
Naubusan kami ng gas.
Gutom na gutom ka na? Kulot! Gutom na gutom ka na, Kulot?
Oh, ito pa.
Sino pang magkakape? Kape ka or ano?
Yan po. Thank you po sa pag-invite.
Milo?
Call center, wala kang
Thank you po.
Ano ilagay mo?
ano, tasa sa inyo ah.
Thank you po sa pag-invite. Ang driver namin wala ng gas.
Maglalakad tayo pa uwi.
Lakad pa uwi, magtutula. Kumain ka na niyan at ikaw na may pusa. Cat food iyan.
Hindi na asa.
Cat food iyan.
Ah, dali, dali.
Cat food iyan, hindi sisingit sa ngipin mo at ang lalaki ng awang.
Hindi na asa.
Ang gitla ko sa pare. Ganito gagawa ng gayon. Ay, mag-aabis ah.
Lahat may nagugulat kay Kulot.
Pati si Kuya Dennis, ah, napapakambyo naman, hindi naman kakambyo.
Ba't ito ay mag-aabis ang mangingisay?
Ayaw mo nang sasabihin mangingisay ako.
Pag ako katag sa mangingisay ako ha.
Para nakahanda ang tao.
Kaya nga.
O, ulit, sabi mo. Mangingisay ako.
Tikman mo to. Ang sarap.
Eh, pandesal pa.
Cat food yan.
Ang, ang bango ng lotion.
Oo.
Eh,
Tingnan niyo po ang bigay ng followers sa amin, napakadami.
Thank you po kay tita. Picture po tayo. Guys, tingnan nyo, ang daming bag na bigay sa amin ni tita. Ayan. Yung bag, hindi na magkanda dala si call center eh, sa daming dala. Coach. Guys, tingnan nyo, ang ganda.
Guys, are.
Coach. Guys, ang ganda.
Hi.
Thank you so much po kay Tita Arlene.
Thank you. Ito po, oh.
Picture muna kami. Tayo.
Bye-bye po,
Bye-bye po.
Tata, bye tita.
tita.
Thank you. Maraming maraming salamat po. God bless you po and more blessings to come, guys. Tingnan nyo pinamigay sa amin napakadaming bag at damit.
Yeah.
Ayan. Maraming salamat po.
Ayan, pasok ka na. Bye-bye. Alam niyo na, hindi na kayo lalabas.
From, maraming maraming salamat po kay tita from Lumang Barangay Umoy.
Ay, kaya nga ako pa Diyan muna. Bumili ka muna.
Umboy.
Kami maraming
Umboy guys, dito sa Santa Cruz, Santissima.
Mabubuksan niya.
parang
Santissima guys.
Doon mo ano eh.
Kaya naman pala ang hirap hanapin ng Umboy.
Oh.
Ayan, kasama namin mga tumboy.
Bumili ka muna.
Ayan o, mga tumboy.
Siya, wait lang.
Bibili lang daw si
Hi.
Tumboy, mga umboy.
Tumbong. <laughs>
Umboy.
Hi.
Andito kami ngayon sa Santa Cruz, guys, sa Santissima.